Tatanong ko po, Brother Eli, yung ano po yung ibig sabihin yung nando po sa Habakuk 3:3?
Ang sabi doon, at ang Diyos ay nagmula mula sa tema.
Apa. Apa.
Mm-hmm. Alam mo, yung tema, isang lugar yon. Iyon ay lugar ng mga Temanita. Kaya nga ang tawag sa tao ron, Temanita. Dahil yun ay Teman. Ano? Ang ibig sabihin, nagmula ang Diyos doon, nagpunta ron ang Diyos, tapos umalis, pumunta sa ibang lugar. Kasi alam mo, ganito, oh, meron akong nakausap tungkol dyan sa talata na yan. Doon daw nag-umpisa ang Diyos sa Teman. Hindi ka ako nag-umpisa <laughs> roon.
Galing.
Parang ganito. Brother Danny, saan ka nang galing? Eh, kung ngayon kami magkausap, ang tinutukoy ko sa kung saan siya galing, yung pinanggalingan niya kanina.
Oh, ngayon lang.
Hindi yung pinanggalingan niya nung mag-umpisa siyang mabuhay sa mundo. It doesn't necessarily denote the origination of Brother Danny, kundi the place where he came before I meet him. Ngayon, ano ibig ko sabihin? Yung sinasabi sa 3:3 ng Habakuk, ang ibig sabihin doon, eh, nagpunta ang Diyos sa Teman, tapos umalis siya, pumunta naman sa isang lugar. Kaya sinabi doon, ang Diyos nagmula sa Teman. Pero hindi doon nagmula ang Diyos. Lugar yun eh. Hindi yung kanyang pagka-Diyos, hindi doon nagmula. Dahil ang pagka-Diyos niya, sinasabi sa 92 ng awit ay ganito. Pakinggan mo.
Bago nalabas ang mga bundok, o bago mo nilikha ang lupa at ang sanglibutan, mula nga ng walang pasimula hanggang sa walang hanggan, ikaw ang Diyos.
From everlasting to everlasting, thou art God. Kaya wala siyang pinagmulan na kung anumang original. Siya kasi original eh, wala siyang pinaggalingan iba. Kaya yung sinasabi ron, place ang tinutukoy, place. Yun eh, lugar ng mga Temanita.